Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm T V. Ngayon mga ka-farmers, uh, nandito po tayo sa farm ng watermelon or sa sweet melon. Uh, ang episode natin ngayon mga ka-farmers ay tayo po ay mag-top shooting or magkapon ng ating watermelon. Kasi uh, ito po ang edad po nitong watermelon natin ngayon ay two weeks after transplanting. So pwede na po ito ikapon mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, actually meron akong ginawang video tungkol po sa pagta-top shoot or pagkapon ng watermelon. Pero ngayon mga ka-farmers, samahan niyo ako ay tayo ay magta-top shoot. I-demo natin kung paano magta-top shoot. Actually mga ka-farmers, ang purpose po ng pagkakapon ay mag-produce ng mga sanga. Uh, meron kasi mga variety mga ka-farmers na sa sanga tayo magpabunga. Itong variety mga ka-farmers na ginagamit ko ngayon ay Sweet sixteen. So tayo po ay magpabunga sa sanga. So kailangan natin ikapon mga ka-farmers. Makikita niyo mga ka-farmers sa likuran natin, yan po ay uh, watermelon at uh, sweet melon. Okay mga ka-farmers, kung gusto niyo matuto kung paano mag-top shoot, tapusin niyo lang ang video at uh, sigurado po ako na may makukuha kayong mga idea sa mga baguhan na gusto magtanim ng watermelon. Ayan mga ka-farmers, let's go! Ayan, ito na po mga ka-farmers ang ating pakwan after uh, two weeks mula tayo na nag-transplant. So makita natin mga ka-farmers na may lima na sila o lagpas na ang kanyang dahon. So pwede na po itong i-pruning mga ka-farmers. So madali lang ito gawin mga ka-farmers. So ganito lang, uh, pag ganito na ang edad, uh, pag umabot ng lima, so pwede na po siyang ikapon or tang tanggalin natin ng talbos para mag-produce po ng sanga. Kasi uh, doon po tayo magbubunga sa sanga. So ganito lang mga ka-farmers. So ganitong top niya. So ganito talbos. So ito po ang tanggalin natin mga ka-farmers. Ayan. So madali lang ito mga ka-farmers. Hindi naman siya matigas. So madali lang siya ikapon. So ang purpose sa pagkapon mga ka-farmers ay mag-produce ng sanga. So mga ka-farmers, marami na siyang dahon. Kailangan natin ikapon ito. Ayan. Ayan mga ka-farmers, yan lang kadali ang pagkapon. Ipakita ko po sa inyo kung anong resulta after three days na tayo ay nagkapon. Ito mga ka-farmers, after three days, so nagkapon po tayo dito. So makita nyo mga ka-farmers, may lumabas na sanga. So isa, dalawa. So may dalawang sanga na lumabas, so doon po tayo magpabunga mga ka-farmers.
So yun po ang purpose kung bakit tayo nagkapon. Okay mga ka-farmers, after one week na tayo ay nagkapon. So ito na po ang resulta mga ka-farmers. So isa, dalawa, tatlo. So may tatlong sanga na lumabas or lima. May limang sanga. So this is uh, after uh, one week na mula tayo na nagkapon. So makita nyo ang melon natin mga ka-farmers. So yun po mga ka-farmers, after one week na tayo ay nagkapon. Okay.